Nag-DIY na naman siya, nag-DIY na naman.
Ito ngayon, sira na po yung pangsarado ng pasukan. Kinakailangan na pong ayusin. Upang makatipid, si tatay na din ang gumagawa nito. Alam nyo ba, ang pader sa palibot ng bahay, si tatay lang po ang gumawa. Kinakailangan putulin gamit ang grinder. Panindigan mo yan, tatay. Kaya mo yan. Go, go, go. Nung nagpagawa kami ng bahay, bumili si tatay ng mga gamit na ito. Kasama na ang welding machine. Dito lang tayo sa medyo malayo. Ayan na, malapit nang matapos yan.
Si tatay, repair niya yung ano namin, pangsarado ng pader.
At ito na, ibinalik na ngayon.
Super busy si tatay.
At sa wakas, natapos din. Thank you for watching.